Uy, B H!
Hmm.
B H!
Ah. Pap.
Alam mo ba?
Ano?
Nagkabayaran na.
Talaga?
Oo. Nabayaran na daw.
Teka lang ah. Kaya, videographer! Yan ba yung kay Aling, ano, baby?
Ha?
Aling baby?
Sino baby?
Yung may utang sa'yo?
Hmm? Hmm.
Hindi ba yon?
Di yun.
Ah, akala ko naman, good news eh.
Ibang baby yan.
Talag...
Si Mang, si Aling Baby M.
Ay! Talaga lang?
Oo, nabayaran na daw.
Yung... Hello mga kabatang helmet! Syempre, today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga inepalan, ina-upload at sinasawsawan namin ni videographer. And for today's video, sabi nga, good news daw, videographer!
Good news ba yan?
Yes, ayan o. Sabay-sabay natin basahin.
Patapos na ang taon. Good news.
Ayan nga, basahin natin. Hashtag P B B M Good News. Halos nabayaran na ng gobyerno ang utang ng bansa ngayong taong twenty twenty-three. Ayon sa Bureau of Treasury, one point five five trillion ang program debt mula January hanggang October. Mula sa bilang na yan ay one point four eight trillion na ang nabayaran or ninety-five percent na ng utang ngayong taon ang settled na. Sabi yan sa P B B M Youth Movement.
Ano daw? <laughs> Bayad na daw.
Ba, good news nga eh, no? Makagamit ng hashtag good news. Bayad na raw. Pero, syempre, videographer, mas maniniwala tayo pag in-explain niya ng isang eksperto. So, ito mga bata helmet, panoorin natin yung, yung paliwanag naman ni Professor Doc Cielo Magno about dyan sa issue na yan.
Clarify lang po natin yung ilang nilalaman ng social media card na to na medyo misleading na sinasabing halos nabayaran na ng gobyerno ang utang ng Pilipinas ngayong twenty twenty-three. Ang nire-refer po dito na nabayarang utang ay yung tinatawag na program debt. Ibig sabihin po, di ba pag nangungutang tayo, meron tayong portion ng principal na kailangan mabayaran kasama ang interest. So yung due po ng utang na kailangan mabayaran for twenty twenty-three, nabayaran na po yung ninety-five percent nito. At good news po yan. Pero hindi po ibig sabihin ay wala nang utang ang Pilipinas. Ayon sa ating Treasury Department, as of, uh, the end of October, ang kabuuan na utang ng Pilipinas ay umaabot sa fourteen point four eight trillion pesos. Kumpara natin to noong twenty twenty-two, end of the year ng twenty twenty-two, ang outstanding debt ng Pilipinas ay thirteen point four trillion pesos ayon sa Department of Finance. So kung ikukumpara natin ang dalawang numero, lumaki pa po ito. So ibig sabihin, habang nakakabayad tayo ng utang, patuloy pa rin pong nangungutang ang ating gobyerno. So, ang misleading po sa statement na to na kailangang linawin ay hindi nabayaran ang lahat ng utang ng Pilipinas. Ang nabayaran lang po ay kung ano ang due sa taon na ito.
Mm.
Kung ano lang.
Kaya mga kabatang helmet, eh ito yan eh. Kaya dapat talaga lagi tayong nagsasaliksik, di ba, videographer? Doon tayo sa may credible talaga magpaliwanag, hindi yung anong putyo-putyo lang. So yan, in-explain na po sa atin ni Professor Doc Cielo Magno kung ano talaga yung nabayaran lang ng Pilipinas. Parang sa credit card lang, di ba, videographer? Sige nga, ikaw, videographer, sa credit card.
Mm. <laughs>
Oh, di ba? Oh, sa cre- sa home credit.
Oh.
Sa kahit anong lending, may principal, di ba, videographer? Sige nga.
Oh, credit card tayo.
Mm, credit card.
Oh, magkano bang ano mo?
For, oh, for example, twenty thousand credit limit.
Twen- yung credit limit.
Mm.
Oh, binigyan ka ng credit limit ni credit card na twenty thousand.
Yes, oh. Mm.
Nag-shopping galore ka.
Siyempre, bagong taon, videographer.
Ay, wow!
Ubusan ang laman ng credit card.
Oh, ubusan ng laman.
May mga shop now, pay later. Oh.
Oo, pero may interest. Pero may interest yun.
Mm, mm. Mm.
Oh, tapos, di naubos mo ang laman ni card.
Mm, mm.
Eto na, pag dumating sa isang buwan, dadating yung bill.
Bill. Mm.
Oh, sabi niya, oh, pwede mong bayaran to ng hundred pesos, pinakamaliit.
Mm. Mm.
Pero hindi ibig sabihin nun, hindi, bayaran mo siya, di ba?
Bayad mo na yung utang. Yes, babayaran.
Yun lang. Tapos, akala mo nababawasan, hindi, pumapatong pa rin siya.
Hindi. Yes.
At may interest pa rin siya na hindi mo nararamdaman.
Yes. Oo. Diba?
Eh, dumating yung araw na, ay, parang kulang yata yung pambayad ko. Uutang ka na naman.
Yes. At eto pa yan, videographer.
Mare, pautang.
Oh. Eto pa, sa mga credit card, kailangan talaga, videographer, mabigay mo kaagad yung principal muna eh. Para makaulit ka at tumaas ang credit limit mo.
Oo, kailangan masipag ka magbayad.
Kaya utang galore ulit.
Utang ka na naman.
Oh, di ba?
Oh, may lalapit na naman sa yung agent. Ma'am, gusto mo ba ng credit card?
Yes.
Oh, ang lakas ng tawag ni credit card.
Oh.
Ang sarap mag-swipe.
Mm. Mm.
Utang ka na naman para pambayad doon.
Pero, utang pa rin. Mm.
Ano ba yung panghalina niya? Pwede ka mag, ah, withdraw ng cash gamit mo ang credit card mo.
Mm. Mm. Mm.
Kasi ibabayad mo na naman doon sa isa mo pang credit card.
Yes.
Pat, parang yung kilala mo, nangungutang sa'yo.
Wala, patong-patong lang din. <laughs> Ano ba yan? Kaya ito, videographer, tama lang na nagbigay ng panig si Professor Doc Cielo Magno. In-explain niya ng maliwanag. Kasi kung babasihan nyo yan, oh, mga batang helmet, yung hashtag P B B M Good News.
Mm.
Di ba halos nabayaran na ng gobyerno ang utang ng bansa ngayong taong twenty twenty-three?
Clap, clap, clap tayo dyan.
Diyan tayo, ano, mga batang helmet eh, yung mga misinformation or yung tipong hindi ipinapaliwanag yung totoo.
Uy, palakpakan naman natin kasi nabayaran daw eh.
Ah, eh, yun nga, nabayaran, pero may utang pa.
At based dun sa una, no, Videographer, Bureau of Treasury. Sabi nga, no, yung source ni Professor Doc Cielo Magno, yung end of twenty twenty-two, ang outstanding debt natin is thirteen point four trillion.
Mm.
Ang source, Department of Finance. Diba? Doon dati si Professor Cielo, diba, Videographer?
Mm, mm.
Tapos, ito naman, as of end of October twenty twenty-three this year, total debt natin is fourteen point four eight trillion. Ang source naman is Bureau of Treasury. So, hindi naman nabayaran talaga ng pagmalakasan yung utang. May utang pa po tayo, four point four eight trillion. Etong taon na to, yung twenty twenty-two, mas mababa pa nga, di ba, Videographer?
Mm, eh, umut kauutang pa lang yata, eh.
Kasi nga, kaya nga, kailangan nating ibayaran yon para makautang na naman tayo.
So
Patong-patong. Ito lang yung mga kabatang helmet. Eh, napakasimple kayo, umuutang kayo sa co-op. Umuutang kayo sa S S S, sa Pag-ibig, sa G S I S. Di ba? Hindi kayo kagad makakautang hanggat hindi nyo pa naabot yung principal.
Oo, 'pag 'di mo pa siya nabubuno.
Hmm. Hindi pa kayo papayagan ni S S S. Kailangan sumakto kayo dun sa principal. That's the time na pwede na kayo umutang ulit. Ah, papatong, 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 di ba? Pumapatong eh.
Okey yan kung meron ka talagang pinagkukuhanan ng pambayad.
Source. Oo. Oo. Yes.
Eh, papaano kung wala? Wala naman talaga.
Kung meron ka talagang trabaho, di ba?
So, uutang ka na naman ulit.
Teka lang, yung pambayad ba rito, Videographer? Dito sa gobyerno natin, ah.
Oo.
Galing ba sa buwis natin?
Oo.
May part doon na galing sa buwis ng taong bayan yung pinambabayad sa utang.
Oo.
Pero sana naman pag umutang sila, na ibabalik nila yung serbisyong kailangan ng taong bayan.
Tsaka yung inuutang kasi dapat, yun nga, napupunta dapat sa mga serbisyong pampubliko gaya ng edukasyon.
Yes. Oo. Kalusugan, transportasyon.
Kalusugan, o yung mga libreng gamot na na-e-expire.
Ayan. Oo. Kaya na, buti na lang talaga, di ba, videographer, may binigay na pahayag si Professor Doc Cielo Magno, at least maliwanag ang lahat. Kasi pag ikaw, binasa mo lang to, hoy!
Bayad na!
Good news! Bayad na! Parang ano yan eh, mekos-mekos. <laughs> Na mekos-mekos tayo.
Namekos eh.
Kaya dapat talaga, may magpapaliwanag ng malinaw.
May magpapaliwanag.
Mm.
Mm.
Ano masasabi nyo dyan mga bata helmet? I-comment down below nyo dyan kung ano yung opinion nyo about dyan sa pag-good news, good news. Oo, good news.
O debt o utang free na ba tayo?
Partly. Pero hindi ibig sabihin, hindi. four point four eight trillion nga ang utang pa.
Trillion, ilang zero yun?
Trillion!
Ilang zero ba yun?
Kaya, ay nako, minsan talaga, minsan talaga ha, hindi pala minsan talaga, dapat pala, palagi tayo maging matalino na sa pananaliksik.
<chuckles> Dami-dami nun, ah.
Hindi yun naniniwala tayo basta-basta. Hmm?
Hmm.
Kaka-imbain, makapagbutsero na nga lang. So, ayan mga kabatang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo. As always, sabi nga sa buhay niyo, yung helmet in the book, it keeps getting better every day. God bless everyone. Malapit na magbagong taon, two days na lang, no, Videographer?
Oo, bayaran niyo yung mga utang niyo bago dumating ang New Year.
Oo, para hindi kayo malasin! Eh, paano yun?
Trillion?
Malaki-laki utang niya. Ah, oo nga, billion.
Oh three B.
Ay, kailangan bayaran po para hindi po kayo malasin.
two oh three B. Oh, para hindi kasali yung mga kaapu-apuhan niyo sa pagbabayad ng utang.